Hello guys, good morning. So, wanna share lang. Share lang naman sa inyo si Honda Winner X after magwa 1 year na siya ngayong August 15. So, kung ano naton mga naging karanasan kang Honda Winner X. Si Honda Winner X, nandito tayo sa Boulevard. Update guys ng Boulevard, napakalinis. Hanggang papunta dito, pakadto dito. Aton guys, i-review si Honda Winner X after magwa 1 year na siya ngayong August 15. Ah, di ba? Para i-open, push, and yan. Ang iya natakbo na is 17,681. Grabe ano? Almost magwa 1 year, 17,681. Ang mga nadagdag kay Honda Winner X guys ito. Headlight, binutangan ni Rere para makusok na kung gabi. Kaya ang kanya stock na headlight ay mahina. Tapos adi pa sa clutch, tapos sa handbrake. RCB ni guys, RCB, adjustable liwat. Tapos adi na step grill, binutangan, tapos adi man monoshock na Öhlins, di ba? Öhlins para adjustable liwat. Tapos adi pa step grill guys. Oh, bracket. <laughs> Bracket pala. Marami na guys napuntahan si Honda Winner X. Ang pinakamalayo niya napuntahan ni Southern Leyte at Pabicol, tapos Pamasbate City. Aminin mga gamit namon sa mga rides. Tapos pakadto sa Eastern Samar pala. Nakaagi na yung Eastern Samar. <laughs> Di ba? Ang layo na. Amin mga gamit namon mga rides. Solid. Napaka-solid ng adventure kasama si Honda Winner X. Hello guys, good morning. Adi na kami sa Tacloban. Pahuway muna kami sa McDo. Deden, adi ba si Justy.
Hello.
So, yan na naman lang nakabalik sa Tacloban for how many, many months. Oras 7:36. Mula Catarman, Northern Samar, pakadi sa Tacloban, sa may McDo lang, 249 kilometers guys. Grabe. Solid, solid nga biyahe. Nagali kami dito 2:34 sa madaling araw, nakabit kami 7:38. 2:34, 3:34, 3:34, 4:34, 4:34, 5:34, 6:34, 7:34. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hours guys. <laughs> Di ka makapalaksi, di ka makapalaksi pagpadalagan kay lubak-lubak. Pero may improvement na gyapon. Ani ba nadalan? Di na gud para sa nuna na grabe nga lubak yan ha. May maayos naman. Pero start sa pinabak daw pa kadi Tacloban ata gulpe. <laughs> Kaya dahan-dahan lang.
Guys, i-share ko sa iyo ang fuel consumption ni Honda Winner X. So, adi man. Kanina, start sa Catarman, nagpagas kami full tank 235. Tapos pag abot naman sa Catbalogan, as in, di, gamay na lang bili, nagpa full tank naman sa 235 sa Catbalogan. So, adi may sobra pa na 2 bars. Ano man, oh? 2 bars ang sobra, tapos kita ang fuel consumption. Start sa Catarman pakadi, ang nadalagan niya, start sa balay, sa Dalakit pakadi sa Tacloban, sa may McDo lang, 249 kilometers kita ang niya fuel consumption per liter. Ano man guys, ang consumption per liter, 40.3 kilometer per liter. So diri man masyado madakras sa gasolina si Honda Winner X. Sa 40.3 kilometers, tapos ang niya cc is 150 cc sa 40 kilometer per liter on average. Okay na. Tapos minsan sagad mo, minsan dire man, sakto lang. Dire masyado na, dire ka nalugi.